1998 pa tong building na to. Yan. Wow, horror. <laughs> Warehouse kasi to. Warehouse.
Pero sa bumagsak, no?
<laughs> Napunta kami sa warehouse, bilihan ng mga gadgets, cellphone, laptop, camera, basta lahat ng klase ng gadgets. Ay, horror. Oh. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! It's me, JustMJ Garin once again. At ngayong video guys ay pupunta tayo sa mga second hand na gadgets dito sa Hangzhou, China. Yung mga pinakamurang bilihan ng mga gadgets. Yan, pupuntahan natin ngayon at bibisitahin natin at check natin ngayon kung may mabibili tayo, kung talagang pinakamurang-mura.
Ay,
So guys, andito tayo ngayon sa mga bilihan ng gadgets na second hand.
accessories na mga sa computer.
Ayan. Ayan. Para siyang abandonado na <laughs> lugar.
Parang ano,
Dito yung pinakabagsakan nila. Siguro gawa ng pandemic, hindi masyadong maraming tao ngayon. O kaya sarado pa. Pero ayan oh, ang dami oh.
哎，这个地方有没有卖手机？
Ah. Ayan.
还是的手机？啊，
过天桥到3楼去。
Ah, sa kabila.
三楼，三楼，这里三。
Napunta kami dito sa parang warehouse nila to, guys. Ang hirap hanapin ng mga gadgets. Ah, mga CCTV. Ayan. Mga CCTV to, ayan.
Yung mga hard drive.
USB, lahat ng klase ng USB, hard drive, cellphone, pero second hand, ayan.
Ito, mga cellphone.
Ayan, puro cellphone.
Ah, nga,
Ay, eto. Alright, mga second hand na cellphone, iPhone, iPad, kompleto.
Ayun na, may Redmi ah. Oo, mga second hand.
iPhone 15 Pro Max. Mga second hand. Mura na lang to dito, guys.
It's 800.
Mini 4 din.
Ano lang yan?
Chili.
64G.
Sige.
iPad 5, 5.
64G.
iPad
Yeah, 800. 800.
800.
Yeah.
800.
800. Ah.
Pwede na, iPad 5.
Ito iPad 5. 8 kaya na 64 GB lang.
800. Oh, 64 GB.
Kunti lang malalagay dyan.
Oo, yun lang. Ito, ano, 1.
Ay, yung 128 GB oh. iPad 5 din ba yun? Ito guys, mga second hand. Oh, mga iPhone na second hand. Sobrang mura na lang. Oh my God. Mga iPhone. Yan, mga second hand na iPhone.
Yung mga Android dito.
Basta lahat to dito ay second hand. Makikita nyo guys, lahat. Lahat po dito second hand na iPhone. Lahat ng klase ng cellphone. Itong floor na to ay floor ng mga second hand na mga iPhone, Redmi, Xiaomi, Samsung. Lahat ng klase ng cellphone. Mayroon din konting laptop, kagaya niyan. Mostly cellphone na mga nandito. Yan. Ito yung DJI, ano. Yan yung DJI na sinasabi ko.
Nasaan?
Ayan.
Ayun. DJI.
Ganda niyan.
Yun yung 2,000.
Ito naman, pang games. Sa mga gamer. Oh, ito oh. Camera.
Mga bago na rito.
Camera. Ayan guys. DJI.
ThinkPad. 这个多少钱？
嗯，
这个多少钱？
多少钱啊？
对啊。
这个
Magandang klase yung ThinkPad.
ThinkPad. Ano specs niya?
Matibay yung mga ThinkPad.
Core. Uy, Core i5 po.
i5 na yan.
i5 的
Core i5.
5。
5. Mura na.
Updated na rin yung
Ano ba yung Core i5? Ah, latest ba yon? Ano ba tong napuntahan namin? Stock room yata. Ng mga school supply.
Ayun o, mga
Dami dito guys, pero kasi para siyang ano, stock room yata. Nasa warehouse tayo. Ito pala mga warehouse nila dito. So, ibig sabihin, direct selling ka. 1998 pa tong building na to. Yan.
Nakakatakot yun.
Wow, horror.
Horror.
<laughs> Warehouse kasi to.
Baka meron tayo bumagsak, no?
Warehouse. <laughs> Napunta kami sa warehouse, bilihan ng mga gadgets, cellphone, laptop, camera, basta lahat ng klase ng gadgets. Ay, horror. Oh.
Horror elevator.
So guys, dito magtatapos ang ating video. Thank you so much for watching, guys. Yan, sa mga gustong pumunta dito sa Hangzhou at gustong bumili ng mga second-hand laptop, cellphones, and cameras, and everything. Basta lahat ng klase ng gadgets, dito lang po sa Eco, ano nga to?
Park.
Eco Park. Ito yung isang building na bilihan talaga ng mga ganon. Pero may isa pang building dito na pupuntahan din natin. Pero at this moment, ito na muna ang ating titingnan. So, thank you so much for watching. See you. Bye for now.